Magandang araw sa inyo mga kabukid. For today's video nga pala, iyan na yung aming mga tanim na ampalaya. So mga kabukid, dito na pala yung pagpapaakyatan ng aming tanim na ampalaya na native. Ayun yung aking asawa. Nilagay niya na pala yung net doon sa unang dalawang linya at pinapaakyat niya na yung mga aming tanim na ampalayang native. Hindi kasi natuloy nung nakaraang araw mga kabukid at saka kahapon gawa ng umulan dito sa amin. Kaya nga ayan, basang-basa po yung mga lupa dito. Yan yung lupa, basang-basa, kaya madulas na naman. At mabuti na lang medyo umaaraw ngayon. Ayan na yung mga ampalaya namin mga kabukid. Ayan. Dadamuhan na lang siya at tatanggalin na natin yung mga kulitis dyan na tumubo. Ayan mga kabukid, yung mga kulitis. Mamaya kukunin natin at sasahog na naman sa ating panguulam na gulay dito sa bukid. Ayan. Ang dami na, ang lalaki na ng kulitis. Ang bilis lumaki, gawa ng ulan ng ulan. Ayan yung net na pinagpapaakyatan ng aking asawa ng aming mga ampalaya. Tinatalian niya kasi mahahaba na yung ampalaya.
So ayan mga kabukid, yung dalawa kong anak. Pangatlo pala si baby. Ayan si baby oh. Yung panganay may karga muna mga kabukid at dalawa kami nung aking anak na pangalawa, mangunguha kami ng kulitis. Dami kulitis dito mga kabukid. Ito mga kabukid, kuha na tayo ng dahon at mamaya tatanggalin na. Ang lambot na lupa oh, kasi basang-basa. Diretso ko nang bunutin.
Tuloy mo na yung aphids.
So mga kabukid, dito ko ihahalo yung ating kinuha kanina na kulitis. Ito, paa ng manok. Ayan, hahaluan natin siya ng kulitis mga kabukid, pero lilinisan muna natin ngayon yan. So ito mga kabukid, linisan na natin yung paa ng manok. Sobrang lamig dito sa amin ngayon mga kabukid. Ang sakit sa ilong, ang lamig niya.
Gusto nyo rin ba mga kabukid na matry ang libreng aircon namin? Basta pag ganitong December po, grabe ang lamig dito sa amin sa Tuguegarao. So, ayan na mga kabukid. Tapos na natin lahat na linisan yung paa. Huhugasan ko na nang maigisa na po. Pitpitin na natin mga kabukid itong bawang. So mga kabukid, yan ang lulutuin natin ngayon. At ang ating hahalo dyan ay dahon ng kulitis o nasit o sa Itawit po yun, or sa Ilocano naman na tinatawag naming kalkalunay. Lagyan na natin ng mantika mga kabukid yung kawali para maigisa na natin. Lagay na natin mga kabukid itong bawang. Ilagay na natin itong luya. Tapos itong paminta. So, ilagay na natin ang paa mga kabukid. Lagyan ng tubig. Palalambutin muna natin yan. Ang mga paa. Takpan na natin. Mga kabukid, maghimay na tayo ng kulitis na isasahog natin dun sa ating paa ng manok. O, mga kabukid, tapos na nalinisan yung ating kulitis.
Kain tayo ng panghapunan mga kabukid. Ito, luto na yung aming ulam ngayong hapunan. Ito po yung paa ng manok na nilagyan ko po ng kulitis. Subukan nyo rin ito mga kabukid. Yung ganitong luto. Sarap siya. Sakto yung sabaw sa mainit, sa malamig na panahon. Kain tayo mga kabukid. Kumain na po yung mga anak ko kanina mga kabukid. Nauna silang kumain. Kasi nasikaso ko pa si baby. Ay. Ulit. Paalam mga kabukid, hanggang sa muli kong videos. Tapusin lang namin kumain.